So ito na po mga ka-L R T. Paalis na po kami ni Commander dito sa Regina Rica. So dati po, ang labasan ay dito. Katulad dito sa entrance, kakaliwa lang po dito, palabas na po yun sa isang malaking gate. Pero ngayon po ay iba na po. Dahil doon na po tayo lalabas sa kabilang gate, sa may bandang dulo. Kaya masusubukan natin o ma-experience natin yung karsada dito sa loob ng Regina Rica na first time lang po nating nadaanan to ng nakamotor. Mga ka-L R T, medyo malayo-layo po yung lalabasan natin dito dahil halos iikutin po natin yung kaloob-looban nitong Regina Rica. So dito po sa park na to ay marami pa rin pong mga mapapasyalan sa lugar na to na hindi po natin napuntahan kanina nung tayo naglalakad. So nagtanong po tayo kay Kuya kung saan yung way palabas. So dito po daw, diretso lang po daw. Makita nyo naman po, walang halos naglalakad sa kalsadang ito. Oh, napakatahimik talaga, napaka-fresh ng lugar na to mga ka-L R T. Nakapunta na po ba dito mga ka-L R T? Pa-comment na lang po mga ka-L R T. Salamat po. So ito pong lugar na to, napunta ko na po to dati nung naglalakad-lakad tayo. Yan, may statue dito. Ayan oh, medyo okay na po. Dati wala pa po nito mga hagdan eh, nung time na napunta tayo dito sa lugar na to. So ito pa yung daan palabas pa. So medyo kinakapa ko po kung saan ako lulusot eh. So ito naman po, ayan, may signage naman dito na diretso lang. So ayan po. Kaya kung mapapasyal pa kayo dito, malamang kabisado niya na yung way palabas. So ito, nagkamali lang si kuya ng pasok. Pero labasan po talaga ito. So makita nyo naman kalsada dito. Paahon po ito mga ka-L R T oh. Maganda ng view kasi yung mga puno. Talagang mapuno talaga dito sa lugar na to, mga ka-L R T. So dediretso nga po kami ni Commander sa Siniloan, Laguna. Tatry lang po namin mag-ikot-ikot, maggala-gala. Kahit short rides lang ngayong araw na to. O, malapit na tayo sa pinakang labasan na main gate. Mga ka-L R T, natatanaw na natin yung, yung road dito sa bandang labas. Ayan, ayan na. Ayan na, konti na lang, ayan na. Ayan, ito na po yung gate ng Regina Rica. Exit gate po ito. So kaliwa na po tayo dito mga ka-L R T. And makikita po natin yung pinasukan natin kanina na main gate na entrance.
So ganoon pa rin po, ang kalsada nito ay bihira po lang din madaanan. Kaya ganito po.
Your M G S Vlog.
Halos mga taga rito lang po yung dumadaan dito sa araw-araw. So malapit na po tayo sa pinakang main gate ng Regina Rica. Yan po sa may bandarian lang yan. Yan po. Yan po yung pinakang main gate ng Regina Rica. Yan po. Yan, yung kaliwa natin. So ito na po tayo. Palabas naman po tayo ng pinakang main road ng Mount, uh, Mount ano ito? Ano bang lugar ito? No way. Papunta sa Marilaque Highway po yung lalabasan natin dito, yung mga K L R T. Yung sa may kanto ng pag kumanan tayo, papuntang ano yun? Mount Daraitan. Pag dire-diretso, papunta na po ng ano yun? Quezon. Yun, Quezon. Yung Panta Quezon, Real Quezon, yung kanan dito sa may kanton, dito sa may bandang itaas pa po. Medyo paahon po yung way natin ngayon. Pag kumaliwa na po tayo yung papunta po ng Marikina, Antipolo. So magso-shortcut nga po pala tayo papuntang Siniloan, Laguna. Hindi po tayo dadaan sa may pinakabayan ng Tani, nababalik tayo doon. Dito po tayo dadaan sa Sitio Masalat. Mga ilang minuto lang po, mga twenty minutes, kung paspasan, nandun na po tayo sa may lugar ng windmill sa Pililla Rizal. Shortcut po yung dadaanan natin ha. Shortcut po. Andito na po tayo sa Sitio Masalat. Sakop pa rin po ng Barangay Sampaloc, Tanay Rizal, mga ka-L R T. Ito po medyo liblib pa rin pong daanan. Dati po lubak-lubak pa ito papunta doon sa windmill. Pero ngayon po halos sementado na po. Halos ninety-eight percent po ang sementado na dito. two percent na lang po yung lubak-lubak. So ayan. Kami siyempre, kukunin din namin sarili namin, Commander. Hindi na lang yung view ng kalsada na nakikita natin. Kailangan pati view rin namin, makita nyo ha. Yun. Joke lang po. So ito po, habang nagdadrive po ako eh, ito po, nagse-selfie kami ni Commander ng video. Yan no. Yan si Commander, ngingiti-ngiti po yan. Nung time na yan. Halata naman sa mata. Sa kislap ng iyong mata. So malapit na po tayo sa may lugar na matatanaw na natin halos ang napakaraming windmills, mga ka-L R T. So ito, medyo umahon tayo dito ng konti mga ka-L R T. Oh. Sitio Masalat pa rin po ito, Barangay Sampaloc, Tanay Rizal. Ayan, medyo bubulusok na tayo dito.
Yan o, ganda ng ano. Sarap mag-drive. Fresh na fresh. Wala masyadong kasalubong. No? Nakadaan po ba dito mga ka-L R T? Ito po isang lihim na shortcut. Pero ngayon hindi na po lihim dahil marami na po nakakaalam na ito ay shortcut papunta sa windmill ng Pililla Rizal. Pag nasa windmill naman kayo ng Pililla Rizal going to Regina Rica, ay halos dito na rin po dumadaan yung mga karamihan na riders. Pero dati po malayo po ikot nung ito'y hindi pa po ayos yung kalsada nito. Talagang yung malala, naglalaki ang bato pa yung way nito. Tsaka sobrang matataas pa yung talahib. At halos walang dumadaan. Parang kaabang ka kasi uh, talagang ano eh, maipot pa yung daan dito eh. Pero ayan po, unti-unti na natin nasisilayan ang windmill. Ayan po yung naglalaki ang poste dyan, no. Ay, mga helising umiikot-ikot. Yun, no. Mamaya po, may, halos lalapit na tayo dyan mga ka-L R T. Saglit lang po yan. Andyan na tayo sa lugar na yan. Kaya dire-diretso lang po tayo. Let's go! So ito na nga po pala medyo lubak na sinasabi ko sa inyo. two percent lang po yan. Maya maya, sementado na ulit. O, di ba? Yun lang po yun. O, let's go. Ayun o. Windmill o. Kitang-kita na natin. O. Tanaw-tanaw na natin. O. Pero mamaya halos nasa paanan na tayo ng windmill na yan mga ka-L R T. Ayun o. Hindi po umiikot itong isang ito. Siguro full charge na. Ganon. Yan. O, ayan po. Marami po dito talagang minsan nagte-test drive, nagro-road test. Ayan o. Mga L R T o. Windmill. Mamaya po, dadako pa tayo sa halos hile-hilera na yung windmill dito. Ito po yung bungad pa lang galing sa may Regina Rica yung lugar natin. Mamaya nasa kalagitnaan na tayo. Kaya mas maraming windmill yung ating matatanaw mga ka-L R T. Dito po sa part na ito, ay halos tanaw din po natin yung overlooking ng Laguna Lake. Ayan o, ayan po yung sinasabi ko sa inyo, Laguna Lake na talagang tanaw na tanaw po sa lugar na to. Sa part na to na sobrang taas po mga ka-L R T. Ayan o. Yun. So ito po, maya-maya naman ang windmills. Ayan, malapit na tayo. Yun, no. Nakita nyo po ba? Alam di umiikot eh. Yun isa, umiikot to. Masipag umiikot tong isang ito ah. Yan, mas maganda talaga kung lahat umiikot mga ka-L R T. So mamaya marami rin natin mga picture-picture dyan sa lugar na yan. So dyan sa part pong ito, talagang hile-hilera na yung windmills dito. Alam, natatakpan na ng mga puno. Hindi na masyadong makita yung maganda ng view. Oh, makita niyo naman po sa bandang likuran, no? Ayan, oh. At talagang hile-hilera po yan sa lugar na yan.
Ayan po, ayan. Oh, di ba? Ayun, oh, hile-hilera sila oh. Ayun, oh, ang gandang tingnan, oh. Marami po talaga ito, tuwan-tuwa yung mga bata. Pag dinala niyo yung mga bata, talagang tuwan-tuwa po sila dyan. Sobrang mag-enjoy sila. Sasabi nila, ang lalaking ventilador. Yan oh, umiikot oh. Yun oh, mga riders, ang bibilis sila patakbo. Siguro excited sila makakita pa ng mas malalaking windmill sa may bandang dulo. Kaya sila nagmamabilis. Oh, dahan-dahan lang ha. Ayo. Ganyan talaga kayo, huwag kayong kamote riders ha. Huwag ganon ha. So dito po sa lugar nito, may nagpipicture no. Ang ganda nga naman ng ano nila, pag background ng picture, malalaking L S U, ayun no. Yan, di sila nagpipicture, background nila yun, di ba? O, di ba? Kaya pasyal lang kayo dito mga ka-L R T. If malapit na kayo dito, pasyal-pasyal din pag may time. O, di ba? Alright. Woo! Di ba? O, mag-oo pa sana, sana tayo dito. Kaya lang, hindi bumakas yung daliri natin, no? Oo, <laughs> nangalay ng pagdadrive. Opa! Oh, dito sa lugar na ito, may mga nag-selfie-selfie rin sa kanilang uh, magandang biyahe. Yung kanilang experience dito sa windmill ng Pililla Rizal, oh. Oh, di ba? Mga riders po yan. Yan po yung mga nagmamabilis kanina. <laughs> Ayun, no. So malapit na po tayo sa talagang pinakang main na dinadagsa ng mga tao. Pero hindi na po tayo papasok doon mga ka-L R T dahil dire-diretso lang po tayo sa Siniloan, Laguna. Basta madadaanan lang po natin yung mga nag, ano, parking boy dito. Na trenta trenta lang, parking parking, o di ba? Banda na rin po yan sa may bandang unahan. Talagang doon po yung pinakang main view ng ano, windmill mga ka-L R T. Doon po sa may lugar na yun, sa may, sa may dulo pa po. So mga ka-L R T, andito na po tayo sa pinakang main road going to Siniloan, Laguna. Wala pang iba. Ito siguro lugar po ito ng ano, Paga, no, Mabitac. Yung lugar nito, ito mga ka-L R T. Ayo, ang luwag ng sarap mag-drive talaga oh. Kaya lang yung daliri ni Commander, lalawit-lawit sa screen natin. Ano ba yan? Commander ha, umayos ka, umayos ka, Commander ha. Ayusin mo. Yan. So, dire-diretso lang po tayo sa pagdadrive mga ka-L R T. Music! Music naman tayo para mas ganahan tayo sa pagdadrive. Let's go!
Yol M G S nih bos. Yol M G S nih bos.
So malapit na po tayong bumulusok sa pinakang kahabaan ng highway ng Mabitac, Laguna. Ito po ang isang mahabang highway ng Mabitac, Laguna na talagang minsan tinetest drive yung bilis ng motor. Pero ingat pa din tayo mga ka-L R T ha. Tara, let's go. Let's music play again once again. Ayan. Saglit lang po. Pero ako hindi po ako hahataw dito kasi kinukurot po ako ni Commander. Huwag po daw ako magmabilis. So, music again. Let's go. Shoutout po sa mga taga Mabitac, Laguna. Ito po inyong munisipyo na bagong-bagong gawa. Alright.
L M G S nih bos.
Andito na po tayo sa may part ng Famy, Laguna. So, yung kabilang side lang po nito ay Siniloan, Laguna. Ayan, papasok po tayo ng Siniloan, Laguna. Ah, Famy Peto. Banda rin po yung Siniloan, Siniloan, Laguna, bandang taas. So, malapit na po tayo sa ating pupuntahan ang Robinson Easy Mart Siniloan. Wala lang po kung ba't kami napunta rito ay trip lang at gala lang yung araw na to. So, thank you for watching mga ka-L R T. Salamat po. Ingat and God bless. Let's go!
Yo L M G S nih bos. Yo L M G S nih bos.
Ayan po ang Robinson Easy Mart Siniloan, no?
Dito, ano?
Yan. Thank you for watching po. Maraming salamat po. Muli.
Sa I U R C, yung accident na yung sana natin namatay na. Saka ibang papuntang ano? Saka ibang papunta.